Hi everyone, what's up, what's up? It's me again, Milan Palima. Welcome back to my YouTube channel, the Criswil Abaca Farm Vlog. So for today's video, ipapakita ko sa inyo mga farmers ang first step ng pag-harvest ng abaca. So ito yung si Daminsoy. Yan, ang tauhan. Yan, so ganito pag ano, tutumbahin yung abaca mga farmers. Yan oh. Yun ang first step. So pagtumba, be sure na hihilain mo siya na walang madadagana na abaka. Yan, katulad niya, no. Pag yung mga dahon kasi niya, pag natumba na siya, tapos may mga saka ng mga maliliit, kailangan careful tayo sa pag patumba. So yan ang first step. So pag sa ibang ano, sa nakita ko sa ibang lugar, yun sa kanilang pagputol, ano, yung stock ng stock ng abaka, ganyan, dito nila pinuputol. Kasi yung sa kanila ay tinatawag na G K. Yun sa amin, ganito yung ganito yung dulo pinuputol mga farmers, gawa nung gagawin namin ng eskuhido. Kasi hindi naman niya pwede na pahabaan yung stock ng dahon ng abaka. Kasi marupok na yun mga ka-farmers, yung dulo. So ganito yung proseso sa amin. You know. So dito tayo sa baba mga ka-farmers. Yung elevated area. Dito. Yan. You know. Doon pinakabangin to dito mga ka-farmers, oh. Dito ako na laglag po nung nagbablog ako na sumasayaw. You know. Tingnan mo si <laughs> Daminsoy mga ka-farmers, nandoon na sa pinaka baba. Yun, bangin yan dito. Tapos bakit yung mga abaka malalaki pag bangin or elevated area, hiyang yung abaka pag ganito, oh. At saka safety din to pag tuwing bagyo. Kasi makukover siya dito eh, kasi pag ganyan yung forma ng lupa, yan pag ganyan. So pag hangin dito banda sa galing sa north, madipinsahan yung mga abaka dito mga ka-farmers. So sa isang puno ng abaka, mag-harvest kami ng isang puno. Yan o. So hindi tayo pupunta doon, nandoon na si Duming sa pinaka baba. Yun o. Yun siya. Naki-clearing din siya. Ini-clear niya yung da, mga kahoy. Kasi yung kahoy di na Need na yung kahoy na iniiwan namin ay ano lang, yung anii. So kita niyo yan sa baba. Yung ka-farmers, baka malalaglag tayo. <laughs> Yan. Kita niyo yun doon. Yung naka-blue. At saka yung may yan. So dito tayo. Pipi. Pupuntahan natin. So ganito lang yung proseso sa pag-harvest. Ito yung first step. Yun, harvestin. Harvestin yung puno mga ka-farmers. Oh. Yan. Saka yung kinukuha niya yung no, yung tama lang. Yan oh, may bunga na siya oh. Kita niyo yan. Yan. Yun. May bunga na siya. So it means na ready to harvest na yan mga ka-farmers. So ganito lang mag-alaga ng o mag maintenance ng abaca mga ka-farmers. So yung variety niyan ay yan ay pinagmamalaki sa amin. Dito sa aming lugar, yan ay Tagpayaw Him. Diba tingnan mo yung puno, ang daming saka. Pag magbigay siya ng saka, wagas. O diba? Yan. So pag yung ginagamit na ano, yung bulo sa amin, hindi natin masyadong ipakita si Duminsoy kasi bawa. Yung ano, tinatawag sa amin na tumbahay kasi pag yung may na core, bawal yon. Kasi pag ano, hindi, maraming saka ang ma ipipiktuhan pag nag-harvest. Kaya tumbahay yun sa amin. Na, yun to, ayan na oh. So itutumba na niya. So pag tumba mga farmers, be sure na hindi siya ma wala siyang madagana ng mga bagong tanim yan, oh, katulad nun, oh, may mga bagong tanim. So maingat din tayo. So si Doming yung hinired ko kasi veterano siya sa lahat ng trabaho. Yan. Maintain niya. Kahit siya, asahan lang siya kung siya lang mag-isa dito. Siya lang dito maglinis eh. Yan. Dalawang linggo niya tinitira dito. Kasi pag sa pag sa paggapas naman, yung mga tauhan noon pag ano, pag maramihan, hindi gaano maganda yung ano, paggapas. Yung mga damo tatambak lang. Kaya pag yan si ano, yan si Duming. At saka dapat si Rocky yung naggagapas din, wala nagtatrabaho siya eh. Kaya siya lang mag-isa, solo flight siya. Yan. So ganito lang kami dito sa probinsya mga farmers. Lahat ng trabaho kakayanin. Para lang sa ikabubuhay namin, sa aming pamilya at sa ekonomiya din ng bansang Pilipinas. So para sa lahat, para sa kaalaman ng lahat, so ito yung abaka na ginagamit ng sangkap sa paggawa ng pera, damit, at saka Ang dami kagamitan. Yung basta ito yung pinaka maraming kagamitan na abaca fiber. So mayroon din pang wrap sa pambuke sa flowers. Yan, abaca fiber. Gawing lampshade. Ang dami mga farmers, lalo na yung rope twine. Ginagawang point course o kaya bag. So dito talaga mahirapan yung magtutuksi. So iba-vlog ko din yung magtutuksi doon. Doon mga farmers, doon lalaki. So dati nung doon pa sa ano, nagtutuksi ako dito. Nagtutuksi ako doon sa ano, malalaki yung mga laylay mga farmers, grabe yung ano, nilalagnat ako ng isang <laughs> araw. Kasi sobrang laki naman yung ano, yung laylay. Kasi sa laylay, pag hiyang yung laylay sa lupa, grabe yung output niya. Ang lalaki magbigay siya, ang lalaki ng saha, o ang lalaki yung tri, ano, ganyan, oh, puno. So yan, paabutin lang natin to ng ten minutes. Patumisoy.
Lagi.
So, pag ganito kasi, baguhan lang to eh. Kailangan maingat ka sa pag-harvest kasi yung puno niya, katulad niya, no, yung puno niya, siksikan sa, siksihan sa saha. Kaya, ano, maingat tayo kasi sayang din yung saha pag naputol eh. So, in, ano na din yun pag ano, sayang din yun mga farmers. So, tingnan mo yung area. Kita niyo yung area, elevated siya, di ba? So, dito ako nalaglag mga ka-farmers, yung nagsasayaw ako ng one-way ticket. One-way ticket to hulog. <laughs> Dito banda, o yan, oh. <laughs> Grabing bangin. Yun siya, oh. So, sa pag-alaga ng abaca mga farmers, madali lang. Ganyan lang. Oh. Maintenance mo lang, ano, linisan yung puno. And then, pasyalan mo siya. Tapos yung linisan yung puno at saka yung mga umbak. Kasi pag yung umbak mga farmers, pag hindi siya natanggal, magkaroon siya ng amag. Ganito oh. Aamagin yung puno. Katulad niyan, ang lilinis. Dito sa ibang, ano, pakita ko sa inyo mga farmers oh. Ito siya oh. Ito yung magbigay ng amag. Pag once na hindi mas, hindi nilinisan yung abaka, yan. Yung mga umbak, katulad yung umbak to eh. Tapos umuulan, dumidikit siya. You know, magkaroon pa siya ng ano, yung may kabuti pa siya mga farmers oh. So ito yung magbibigay ng, yan oh. Yo, ito yung amag oh mga farmers, yan oh. Ito yung amag. Pag once na hindi kasi nalinisan ng madali yung abaka, magkaroon siya ng tinatawag sa Bisaya ay kajupkop. So parang bar- virus na rin siya.
Yan. Yan siya oh. Oh, di pag once nalinisan na, sa susunod na harvest, wala na siyang amag or kajupkop mga ka-farmers. Yan siya oh. Di ba? So, nandun si Daminsoy. So, ang dami kasing pag ano, pag kami mga farmers, eksperto na kami sa abaca. Yan, since pa naman kasi nung since birth pa kami, yan ang kinabubuhay namin. Ito yung binubuhay sa aming mga magulang. Pagtanim ng abaca, kahit mga ilang, mga elementary pa kami. Marunong na kami magtuksi mga ka-farmers kasi yung mga tinatawag namin na sagasa, yan, ibigay na sa amin yan sa aming ano, kasi yung mga tauhan, hindi na rin nila tutuksiin yung mga maliliit. Yung kami yung maliliit pa, kaya namin tuksiin yung tuksiin namin yung sagasa na tinatawag, yun sa amin na yun. So, grabe pa naman dati, it's nung mga nineteen sixties, eighties, seventies, nineties, lahat ng lupa dito mga ka-farmers, puro abaca. Magsasawa ka sa kaka tuksi. Yan. So, yan ang pangunahin naming kabuhayan dito sa aming lugar. So, mga ka-farmers, nawala na kasi to. Year two thousand, nawala to yung abaca. Tapos ngayon, nag-start kami mga farmers na aming itatanim. Kasi ito yung kabuhayan namin mga ka-farmers. So, kilala din namin sa aming lugar dito sa Leyte. Na, na producer din kami sa abaca dati. Tapos, ngayon, wala na. So, bilang isang farm, abaca farmers, para lang hindi mawala yung mga variety dito sa aming lugar, go lang kami ng go. Kahit may mga virus na ano, diskarte na, kanya-kanyang diskarte na tayo mga farmers. So, that's it for today's video. I hope you enjoyed. Thank you for watching. God bless us all. Subscribe for more. Bye-bye.